Hello guys, happy Monday. Kumusta mo karon diha? Hinaot naa sa maayo nga panglawas kanunay. Ako okay ra sad. Nia lang sa balay. Ang jud ko aning kuan guys no, kaning kaning ato ang pagka mga content creator kay naka-boost og confidence sa atoa. Tapos kabalo na ta mag-atiman sa atong sarili no, kay maula pud na <laughs> tan-aw sa camera ba nga haggard ang atong mga nawong. So at least no, sa ingani ba nga nahimo ta mga content creator, naalagaan pud nato ang atong sarili. Pareha sa gihimo nako karon while nag-istorya, nag pagmata nako sa morning, kay after maligo, butangan nako og liquid foundation ang akoang nawong para at least maputi-puti o ma-enhance ang atong mga beauty. Dili sad ko gusto anang heavy na nga makeup. Akong ginahimo, kuan lang, kani lang magbutang lang og liquid foundation sa nawong. Cover-coveran tong mga dark spots og ang wrinkles. Then, tabang pud ni siya ato ah, guys. Massage man pud nato atong mga nawong, di ba? Like this. Apilo na lang sa nato atong mga liog para dili nawong lang ang nagputi. <laughs> Ana. So, enhance, i-enhance, enhance gamay ang beauty. Ana lang. And then, i-form-form gamay ang kilay. Sa una katong bata-bata ako, medyo baga-baga pa ang akong kilay guys. Dili ko nagabutang aning kuan eyebrow or kaning mga eyeliner kay baga naman siya. Pero pag matigulang diay kay mga ibot na ang kilay diay. So at least naay ingani na ay na ay eyebrow pang enhance atong mga eyebrow guys. Kay para di sad murag nagkampat ang ato ang eyebrow. <laughs> Usahay nasobrahan na siya kanipis. So kuanan lang siya, inganaon lang. Ana lang. Ana oo. Para lang unsa siya, kanang ma-emphasize lang ang ato ang mga eyebrows, ana. And then tapos na. Pero dili pa niya <laughs> magbutang pa pud ko og pang-enhance sa mata.
Eyeshadow. Kay since naga-vlog-vlog man ta, para at least attractive po ta tan-awon. Dili jud ko kabalo mag-makeup, guys. Pero ingani-ingani na lang. Butangan gamay. Dili ko kabalo mogamit anang mga brush. So kamot lang jud ang ako ah, pero I make sure nga limpyo ni ako kamot before ko naga gunit og mga pang makeup kay nagabutang sa ko og rubbing alcohol sa ako ang kamot para uh, dili makontaminate. Yan, ana lang. So gamay lang gud siya at as at least lang ba na ay gamay eyeshadow. And then butangan pa nato og gamay eyeliner para ma-enhance lang ang atong lashes, atong mga eyelashes. Ana lang pud sa pikas. O, di ba? Mura na siya na ay eyelashes. Tapos magbutang pud ta og blush on. Kani ang akong ginagamit nga blush on. Then butangan na lang sad ang lips og gamay para para mapula-pula siya. Yan, i-blend lang nato. Yan. I-blend lang. Para na ay blush on, blush on. Na na lang sa diri. Tapos lipstick, dugangan pa gamay. Kay unya may erase na ni kay hilig kayo ko mag mag kaon-kaon sa akong lips. Tapos ang next, pulbos ang last powder. Para at least mapantay siya kay naay man gud usahay kuan ba kanang masobran kabutang og blush on ba. So at least manormal siya kung butangan og powder. So yung ana lang guys.
Ana lang ko ka simple magbutang og makeup sa nawong. Kay para at least naa gyapon simplicity. Dili lang kay na beauty kay tungod sa makeup, kundi gi-enhance lang gamay, gi-enhance. Yan. So, mao na ni siya, guys. Pero ang pinaka-importante, dapat mag smile and be positive always. And most importantly, always pray. <laughs> So, this is my video for today lang, guys. Thank you so much for watching. God bless.
Ayo.